Ayan, dito na tayo sa pinakamahabang <laughs> skyway sa buong Pilipinas. At hindi pa sila nagbigayan talaga. Liliko pala ang bus.
Ba't ito yung Alfonso?
Baka iwas traffic. Traffic dun sa ano eh. Kaya lang kung sa Jollibee yan lalabas, hindi ba ang sikip doon?
Ah?
Kung sa Jollibee yun lalabas, sikip, parang sikip naman ang bus doon. Ewan ko kung saan daan. Ay, hindi. Pumasok siya doon sa ano.
Prada?
Ewan ko kung pumasok siya doon eh. Baka ruta yun.
Ah, dito siguro baka traffic dito.
Saan nga siya lalabas?
Traffic. Traffic nga dito.
Sa Jollibee nga siguro yan.
Ayan oh, pati yung isang ano. Oh.
Kaya lang ang laki naman yan kung sa Jollibee yan lalabas.
Hindi sa Jollibee lalabas yan. Dito yan lalabas sa ano.
Saan? Wala na ibang kalsada.
Dito na nga lang tayo.
Baka may ano. At hindi po natin makikita ang pinakamahabang. <laughs> Kasi umiwas din. Ang pinakamahabang skyway sa Pilipinas. Makikita na lang natin ang pinakamataas na humps sa tapat ng isang school. <laughs> Wala? Doon pa sa may school?
Yung ano, yung
Ah, akala ko may nakita kang humps eh. Walang humps doon.
traffic siguro yan sa may ano. Baka may nagagawa.
Baka. Saka,
Ay, ikot na lang kaya tayo, ano?
anong paikot? Ewan ko sa'yo.
Ah, huwag tayong dumaan dun sa ano eh. Saka na lang yun. Doon sa ano,
Primark?
Primark.
Dandan ka dyan. Mataas ang humps dyan sa school. Si Kuya knockout na eh.
Ah.
Si Kuya knockout na.
Balik na tayo kasi knockout na siya.
Sobra ka mamaya. Talagang ano eh, siya nga yung sacrificial victim para magsabi sa'yo na ano.
Ang sacrificial victim.
Siyempre, baka tanggihan mo. Sa halip na si Yael nagtatanong sa'yo kung tuloy yung Shell, si Kuya na lang. Para may comedy ng konti. Kasi baka humindi ka. Ano ba yun? I hate you. Ano kinakanta dyan?
Ano nga 'to? Pangalan niyan? Ah, Wellington Courtyard.
Nang,
Puno kaya yan?
balik tayo dito.
Ewan ko sa'yo, ikaw naman magda-drive eh.
Balik tayo rito.
It's your choice. Ah, against the light ng video. Ay, nasira na yung Verbum Dei. Yung dati ang palatandaan ko pag malapit na yung Alfonso eh, yung Verbum Dei. Ah, sosyal na Tapsilogan. Mervin. Ah, ito pala yung Mervin. Doon pala yun. At malapit na po kami sa pinakasosyal na kainan sa Tagaytay.
Lumabas na tayo sa para ma-chill lang.
Shell Cafe. Walang sinabi ang Starbucks kasi wala silang french fries. Dito masarap ang ano yun?
Kumain na kayo dyan.
Pritong ano yun? Tawilis.
Alam ko sa dati merong doon sa ano, sa LTO.
Sa LTO.
Wait, ngayon parang wala na ano. Unang iba na yung LTO.
Baka nag-iba na lang yung ano, wala nang pagkain sa LTO. At ayan na ang sosyal na sosyal.
Ano ba talaga?
Doon sa Caldaso na, di ba?
Doon na kayo doon ako yung magpapahangin muna.
Yes. Humingi ka ng pera sa daddy mo. Uy, bakit may ano?
Sa nga din natin si ano, no?
Flag. Sinong makikita? Si Kangkong Chips.
Ano may nabayaran pagdating ko doon?
Ay, hindi. Antayin ka na lang namin. Para nakapark tayo. Tulog pa naman si kuya. Para mahaba yung tulog niya. Mamaya magising si... Ah, akala ko mamaya. Mamaya, mamaya, anak. At ayan, may mga riders pa. Wala pa tayong parking.